Narinig mo na ba ang tungkol sa mga tao na nagsigaw sa Diyos at di nagtagal pagkatapos ay nagkaroon ng isang trahedyang katapusan? Ang ilang mga kwento tungkol sa pagkamatay ng mga sikat na tao na hinamon ang kabanalan ng Panginoon. Ito'y nakakakilabot sa amin, maniwala ito ay ang kamay ng tagalikha na pinabigat sa kanila sa Galacia 6:7. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili, hindi maaaring tuyain ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Tayo ay bibigyan ng isang napakaseryosong babala sa talatang ito ay humahantong sa amin upang pag-isipan sa isang bagay ay maaaring pag-iinsulto sa Diyos sa ilang paraan, magdala ng mga hindi inaasahang mga kahihinatnan o mga trahedya lamang. Ang Bibliya ay nagtuturo sa atin sa Deuteronomio 4:4 na ang Panginoon mong Diyos ay isang nag-uubos na apoy ng isang masigasig na Diyos. Ang imahe ng Diyos na ito bilang isang nag-uubos na apoy ay nagpapaalaala sa amin na hindi niya binabalewala ang aming mga aksyon. Ang Biblia ay nagsasabing hindi natin dapat gamitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan, ngunit maraming beses na ginagawa natin ang eksakto kabaligtaran para sa kadahilanang ito bukod sa pag-aalaga sa ating sariling buhay. Hayaan tingnan natin ngayon ang mga kwento ng mga kilalang tao na sa isang tiyak na sandali ay nagsigaw o tumawa sa Diyos sa pag-iisip na walang masamang mangyayari. Ngunit biglang sila ay natapos na nakatagpo ng trahedyang pagkamatay. Sa dulo ibibigay ko ang aking matapat na opinyon kung parurusahan ng Diyos ang mga tao sa kamatayan dahil sa pagpapahamak sa kanyang pangalan. Iyon ang dahilan kung bakit napakahalaga para sa iyo na manatili hanggang sa dulo. Bago mag-iwan ng iyong komento, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at i-activate ang notification bell dahil gusto kong tulungan kang lumakad kasama ng Diyos araw-araw. Okay, simulan natin bago pumasok sa mga kwento na markahan ng buhay ng ilang mga sikat na tao na tinutuya ang Diyos. Napakahalaga na tandaan ang isang bagay na nakakagulat at nakakatakot na naitala sa Biblia sa Ikalawang Hari Kabanata. 2 ito ay nakasulat na ang propeta Eliseo ay isang araw na papunta sa Bethel ng isang grupo ng mga kabataang lalaki ay nagsimulang pag-iinsulto sa kanya na sumigaw, Umalis ka dito, kalbo. Umalis ka dito, kalbo. Ngunit ang propeta Eliseo sinumpa ang mga kabataang lalaki sa pangalan ng Panginoon at agad na sinabi ng Biblia na dalawang oso ang lumabas sa kagubatan at sinaktan ang mga batang iyon na pumatay ng 42 sa kanila. Alam ko na ito ay lubhang nakakatakot para sa atin, ngunit ang bahaging ito ay nagpapakita sa atin na ang kawalan ng paggalang sa autoridad ng Diyos at sa mga pinili niya ay maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Ang mga kabataang lalaki hindi lamang tinutuya si Eliseo para sa kanyang hitsura, ngunit ganap nilang tinanggihan ang propeta at bilang isang resulta, sila ay tinanggihan ang Diyos mismo. Ang unang kaso, si John Lennon ay isang British musikero, singer at songwriter na itinatag ang Beatles, isa ng pinakadakilang at pinakapopular na banda sa lahat ng panahon. Sa isang panayam na ibinigay niya sa isang American magazine noong 1966 nang ang kanyang banda ay nasa tuktok ng pandaigdigang tagumpay, si John Lennon ay nagsabi ng isang bagay na nagulat sa maraming mga Kristiyano at nagdulot ng galit ng ilang mga pinuno ng relihiyon sa oras na sinabi niya ang sumusunod na Kristyanismo ay mawawala. Ito ay susunduin at mawawala. Hindi ko na kailangang makipagtalo tungkol dito. Sigurado akong si Jesus ay mahusay, ngunit ang kanyang mga alagad ay masyadong simple ngayon. Kami ay mas sikat kaysa kay Jesus. Pagkatapos ng pagsasabi nito mamaya sa kanyang solo career at ilang sandali, matapos na si John Lennon ay pinatay sa New York sa pamamagitan ng isang tagahanga na nagngangalang Mark David Chapman sa harap ng gusali kung saan siya nakatira sa kanyang asawa at anak na lalaki, at ito ay nangyari sa 8 ng Disyembre ng 1980. Pagkatapos siya ay bumalik mula sa isang sesyon ng pag-record sa isang studio. Sa paligid alas 10:50 ng gabi, Lennon ay nalapit sa pamamagitan ng tagahanga na sinaktan siya ng 5 beses, bagaman siya ay mabilis na dinala sa ospital si John Lennon para mabuhay ang kanyang mga sugat, ngunit sa kasawiang palad namatay. Sa lalong madaling panahon, pagkatapos ng pinakakagiliw-giliw na bahagi ng lahat ng ito, ay na ang suspek ay hindi tumakas ang eksena, umupo, naghihintay at sinasabi ngayon ako ay mas sikat kaysa sa John Lennon. Ang ikalawang kaso, Tankonis Tank Crones ay isang napakamahalagang Brazilian politiko na kilala para sa kanyang papel sa labanan para sa demokrasya sa Brazil. Siya ay isang abogado at humawak ng mahahalagang posisyon tulad bilang congressman, senator, prime minister at governor.
Si Tancredo ay namumukod tangi lalo na sa pamumuno sa kilusan na tumulong sa pag-alis ng bansa mula sa diktadurang militar at pagpapanumbalik ng demokrasya noong 1985. Ang Brazil ay nasa ilalim pa rin ng isang indirect election system. Ibig sabihin, ang Pangulo ay pinili ng ang pambansang Kongreso at hindi direkta ng mga tao. Si Tanco Navas ang kandidatong pinili ng oposisyon para harapin ang diktadura at nanalo sa karera laban sa kandidatong suportado ng militar noong kampanya sa pagkapangulo. Sinabi ni Tanco na kung nakakuha siya ng 500 boto, kahit na ang Diyos ay hindi siya maaaring alisin sa pagkapangulo at nakuha niya ang mga boto. Ngunit ang pagkapangulo ay kinuha mula sa kanya ay lumabas na siya ay nagkasakit ng malubha noong 14 ng Marso ng 1985 nang hindi bababa sa isang araw bago manungkulan bilang Pangulo ng Brazil. Siya ay naospital at sumailalim sa ilang mga operasyon, ngunit pagkatapos ng higit sa isang buwan, labanan para sa kanyang buhay, siya namatay sa ika-21 ng Abril ng taong 23, 1985. Ang ikatlong kaso, Cazuza. Si Cazuza ay isang Brazilian singer-songwriter at makata siya ay naging kilala bilang ang vocalist ng band Barral Velho, kung saan siya ay tumulong upang lumikha ng pambansang bato hits. Kalaunan si Cazuza ay sinundan ng isang solo career at tumayo para sa kanyang lyrics na puno ng emosyon at panlipunang kritisismo na nagiging isang simbolo ng Brazilian musika sa 1980. Sa panahon ng isang pagganap sa isang tanyag na lugar ng oras na tinatawag Cacao sa Rio de Janeiro, ang mga awit kinuha ng isang drug mula sa isang marijuana sigarilyo, pinalabas ang usok pataas at sinabi, "Diyos, ito ay para sa iyo," di nagtagal. Pagkatapos sa 1987, siya ay nasuri na may AIDS, isang sakit na sa oras na siya ay walang epektibong paggamot para labanan ng sakit para sa 3 taon, ngunit namatay sa edad na 32. Subalit may mga ulat na nagpapahiwatig na sa kanyang mga huling sandali, si Cazuza ay maaaring naayos sa Diyos ayon sa Ana Maria Deosta, isang nurse na sumama sa kanya sa panahon ng kanyang ospital. Siya tinanggap si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas. Pagkatapos ng sandali ng panalangin at pagsisisi, ang ina ni Kazu ay tumatanggi sa pangyayaring ito, ngunit ang nurse ay nagpupumilit na nasaksihan niya ang himala ng kanyang pagbabago bago ang kanyang kamatayan. Ikaapat na kaso, Shaolin. Si Shaolin ay isa sa mga pinakatanyag na komedyante sa Brazil.
Noong 2000s, siya ay naging kilala para sa kanyang impersonations ng mga kilalang mga mang-aawit at mga politiko, pati na rin para sa kanyang mga komedya paglitaw sa telebisyon mga programa. Gayunpaman, tulad ng maraming mga komedyante, madalas siyang gumawa ng mga biro tungkol sa mga paksa ng relihiyon. Sa isang video siya impersonated isang pastor paggawa ng mga biro tungkol sa mga espiritual na mga bagay at kahit na simulated na nagsasalita sa mga wika na parang siya ay ginagamit ng banal na espiritu. Sa 18 ng Enero ng 2011, si Shaolin ay kasangkot sa isang malubhang aksidente sa kotse sa BR 30 Highway malapit sa Campina Grande. Ang aksidente ay sanhi ng traumatikong pinsala sa utak at malubhang pinsala sa kanyang katawan. Si Shaolin ay nanatiling sa isang kritikal na kondisyon ng kalusugan, gumugol ng mga taon sa isang koma. Siya ay hindi makapagsalita, lumabas sa kama o kumain ng walang isa man lang suporta ng kanyang pamilya at mga tagahanga. Ang kanyang kalusugan ay nagpakita ng kaunting pagpapabuti. Sa kalaunan, si Shaolin ay namatay pagkatapos ng paggastos ng mga taon sa kanyang kondisyon. Gayunpaman, hindi rin namin maaaring balewalain ang katotohanan na ang mga kwento na ito ay gumawa sa amin na pag-isipan kung gaano seryoso ang aming mga salita at saloobin sa Panginoon. Ang Bibliya itinuturo sa atin na ang lahat ng sinasabi o ginagawa natin ay may mga kahihinatnan kahit na pinatawad tayo ng Diyos. Ito ay maliwanag sa kwento ni David at Bathsheba tulad ng naitala sa 2 Samuel 12. Bagaman pinatawad ng Diyos ang kasalanan ni David, ay kinakaharap pa rin niya ang mga kahihinatnan. Ang kanyang anak ay namatay bilang isang resulta ng kanyang mga aksyon. Ang Biblia ay nagsasabi na ang Diyos ay nagkampo ang kanyang mga anghel sa paligid ng mga natatakot sa kanya at pinoprotektahan. Ang ibig sabihin nito ay ang mga anghel ng Panginoon ay kasama lamang ng mga taong nagrerespeto sa kanyang pangalan at natatakot sa kanya. Ang banal na kasulatan ay nagtuturo din na ang mga anghel ay nagbabantay sa mga taong magmamana ng kaligtasan, kaya ang tanging paraan upang magkaroon ng proteksyon ng Panginoon ay sa pagiging kay Kristo na tinatanggap siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas at paggalang sa kabanalan ng Diyos.
Higit pa rito, dapat nating tandaan na ang Diyos ay maawain at matiyaga. Isipin kung iniwan niya tayo sa bawat oras na tayo ay nagkasala, ang kamatayan maging ito ng isang kilalang tao o hindi ay isang katotohanan ng buhay, ngunit ang mabuting balita ay na kung tayo ay nagsisisi sa ating mga kasalanan at naniniwala na si Jesus ay namatay upang iligtas tayo, tayo ay pinatawad at kapag tayo ay umalis sa lupa na ito, mayroon tayong katiyakan ng kaligtasan. Kung gusto mo ang mensaheng ito, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, nawa'y pagpalain ka ng Diyos.